Ayan guys, marami yan. Malaki, hanggang doon sa dulong-dulo pa guys. Napakaluwag na lupa, na lupain ng aking ninuno. Ayan, napakadami. Malaking, malaking kabukiran to guys. Sa lulo ko pa lang to. Sa lulo ko pa lang, yan. Wala pa yung aming lupa dyan guys. Ang aming lupang magkakapatid. Doon po, doon banda ang lupa namin, doon sa kabila na yon. Yan, dito ang aking lolo na naiwan. Yan guys. Hanggang doon sa baba. Hanggang doon sa baba ang, ang lupain ng aking ninuno guys. Hindi niyo makikita kasi mga bawat pagitan ng mga taniman may mga puno guys. Ayan, dyan ko muna nilagay yung aming gamit. Dito sa, sa ilalim ng, ng duhat. Ayan. Hindi problema dito ang panggatong guys. Napakadami. Ang problema lang ay kung paano dadalhin sa bahay. Ayan, sa dami ng lupa guys, hindi na nila kakayan. Hindi na nila nakayanan na linisan. Kasi siyempre umulan, tumubo yung mga damo-damo. Ayan, bago sila magtanim ng palay, lilinisin muna nila yan. Ayan guys, tumubo. Ang ginagawa pa lang una ngayon guys, nagbabakod. Gaya niyan, binabakuran kasi napakaraming baka na napasok dito guys. Ayan, lapit tayo sa pilapil. Ayan. Lapit po tayo sa pilapil guys. Ayan ang mga saging. Mabuti naman at nabuhay yung mga saging at kinakain ng mga baka. Ayan, mayroon din dyan taniman guys ng palay dyan. Tingnan nyo guys, yan ang pilapil. Mayroon tanim-tanim na mga ano, mga saging. Ayan, kaya dyan sa baba, ayan, busy ang aking mga pinsan. Yung dalawa lang pinsan ko yung nagbabakod dito sa napakalawak na lupain guys. Ayan, nakaredy yung mga bakod. Kinakain ng mga baka. Marami pong baka yung ano dito, yung kapitbahay namin ng lupa guys. Ayan, hanggang doon pa sa hanggang doon pa sa baba guys yung lupain. Ayan, hindi natin makikita lahat kasi natatakpan ng mga pilapil na matataas na mga puno, ganyan. Yan, tataniman din nila ito. Yan yung puno ng mangga na kinakain ko. Uh, kinukuha ng aking pinsan.
Hindi na ako bumibili ng mangga guys, dahil may mga mangga rin dito. Ayan, maraming maraming saging. Doon guys, sa pag-akyat doon, yan yan yung aming pasture land yan sa taas. Ito, yung iniikot ko na ito, lupain ng aking lolo. Ayan guys, lupain ng aking lolo ito. Ayan, hanggang doon sa ano guys, doon sa pinakamababa doon sa mga puno yan, may mga taniman din yan ng mga palay. Diyan naman sa kabila na yan, yan yung lupain ng aking magulang. Yan ang aming mga, yun sa pasture land guys, yung aking binablog palagi. Yan yung mga saging. Sana bumunga sila para marami tayong makain na saging. Ayan. Andun yung bag ko guys, naiwan. Kaya kumapal yung damo kasi palaging naulan. Ayan. Ayan, shout out sa aking mga kapatid. Nandito po ako sa ano, bukid natin. Dito pa lang ako sa kay Lolo. Mamaya pupunta ako doon sa ating uh, lupa na magkakapatid. Ayan, nandito pa lang ako. Dahil tanghali na, babalik ako sa aming ano, uh, doon sa may aming pagpapahingaan doon sa ilalim ng duhat. Ayan guys, doon sa ilalim ng duhat. Doon. Ayun yung bag ko. <laughs> Kaya pupunta muna ako doon guys. Ayan. Shout out. Ayan. Iinom muna ako guys. Iinom.